Dito sa video na to guys, nag-solo rank game ako tas may nakasama akong Angela user na naka-open mic at magpapanggap akong di marunong mag-fanny. Let's go.
Ikago. Fanny! Ginagawa nito.
Turn up the volume!
Ay, ang bobo!
You have been slain.
Ayusin mo naman, Fanny. Abnormal. Ba't,
Ally has been slain.
ba't ganito mag-Fanny to?
Remember, our flame. Enemy double kill.
Ayusin mo naman, Fanny.
One encore coming up.
M M R ko.
Here's another chart topper.
Oh, naglalakad. Bungol ng putik.
Have been slain. The enemy has slain the turtle.
Uy!
You have been slain.
Bobo po!
Remember, our flame.
Mag-aral ka muna ng Fanny. Tangina. Di marunong mag-cable tapos magra-rank.
One encore coming up.
Sira ulo.
Under attack. Every us to burn even brighter.
Tangina, bobo. Mag-aral ka muna ng Fanny sa ano, sa custom. Nayupak to. Di na, hindi na kaya. Kupal, oh, dire-diretso sa tower. Hoy! Gago! Nadamay pa ako.
Ally has been slain.
Ay, na-report nga to.
Our flame. Three.
Kakagigil, nakakainis.
You have been slain. The enemy has slain the
King ina mo, Fanny! Ang ina nito. Ay, nako. Quit M L ka na. Ayusin
Tara guys, seryosohin na natin para maakit ko na atong Angela na cute ang boses.
tamba. Kunyari marunong mag-cable. Parang marunong ka doon, pero hindi pa rin.
Kahit isang follow lang guys, masaya na ako.
Marunong naman ata mag-cable thing. Nagpa-prank ka lang ata, Fanny. No? Prank ka to. Eh, gagi, marunong. <laughs> Marunong mag-cable. Ulit ko yan, huwag magawin. Fanny! Grabe! Galing mag-cable, no? Kaya Fanny, pag nanalo tayo, may, may prize ka sa akin. Gagi.
Guys, Fanny, pag nanalo to, may kiss ka sa akin. Hmm. Grabe mag-Fanny. Crush na kita. Laro tayo after nito, okay lang. Pwede. Basta manalo. Andy Patong. Galing naman. Nice one, no? Grabe mag-cable, oh. Grabe. Grabe, fast da. Bilis pala ng daliri mo. Pwede pa try. Try mo sa akin na. Taga saan ka? Grabe. Taga saan ka, Fanny? Puso ko malapit sa... Oo nga eh. Bilis ng daliri, no? One. So, ano? Bilis sa mo yan. May kasarap niya. Ito.